What's up mga ka-hunter? Si Erika ay sobrang excited dahil isasama siya ng mga batang hunter. Naimbitahan na naman sa isang restaurant ang mga ito. Kaya naman agad na sumakay sa van ang mga hunter. Nang si Erika na ang sasakay ang biglang pinaandar ito ni Hisoka. Ayaw nila itong isama. Hinabol nito ang van kaso ayaw talaga nila. Kamukha niya kasi ang engkantada na sumapi kay Hisoka. Agad na ito pinaandar at tumawid sa kalsada. Habang on the way tayo sa San Bartolome, Santa Ana ay pasalamatan muna natin ang mga ka-hunter na star sender. Maraming salamat sa walang sawang suporta. At sa lahat ng nanunood ay taos puso po kami nagpapasalamat sa inyo. Mabuhay po kayo! Pagdating namin sa Legit DABARKADS Restaurant ay nasalubong na namin ang iba't ibang vlogger. Siyempre kami ay nahiya ng kaunti kaya nagpahinga muna sa Gedli ang mga batang hunter. Habang kami ay nagpapahinga ay may masamang hangin ang aming naramdaman. May mabilis na motor ang paparating. Nang aming tignan ay sakay nito ay walang iba. Si Erika na umarkila pa ng habol-habol para lang kami masundan. Habang sumasayaw nga ito kami ay mas kinabahan. Dahil sa bandang likuran nito ay may isang tao na naman kami na naispatan. Lumapit pa ito ng dahan-dahan. Pagpasok nga namin ay agad naman nila itong nirempahan. Siyempre sumayaw at nagkalat muna ang mga ito at sila ay nagpagutom habang ang mga batang hunter ay sumandok na ng maramihan. Napakasarap ng luto nila dito. Ang daming tao ang nagpupunta. At ang mga presyo dito ay swak sa bulsa. Sulit talaga. Ang ganda pa ng lokasyon dahil along the highway lang ito. Ang lugar ay malinis at presko. At napakadaling puntahan pa nito. Dito nga ay galit pa si Erika. Kami ay tinatarayan dahil kanina lang ay iniwan siya. Walang tigil ang mga taong nagdadatingan. Sa sobrang sarap ay halos lahat ng nasa menu ay gusto matikman. Habang kami ay kumakain ay ipapakita muna namin sa inyo ang mga menu nito para inyong matignan. Baka kayo ay may magustuhan at nang inyo itong mapuntahan.
At syempre nang matapos na kami kumain ay nagpa-picture muna kami sa mga may-ari nito. Salamat kina Darwin Marshall Bernardino at Aaron Manalang. Inyo na itong puntahan. Dahil ang sarap ng luto nila ay dito lang ito matitikman. At nang kami ay makauwi na, si Hisoka ay pinuntahan muna ang Encantada. Gusto niya ito surprisahin sa kanyang dala. Kaso hindi niya ito makita. Nang ito ay aming maispatan. Ang kanyang damit ay kanyang nilalabhan. Kami ay medyo kinabahan. Lalo na nang dahan-dahan na itong sumilip. Kami ay halos magdalawang isip. Kulang na lang kami ay pumikit. Ito ay lumabas sa kanyang tahanan. Pero syempre hindi ito surprise kung alam niya agad ang aming dala. Kaya pinahula muna namin ito.
Tao ba to?
Hindi.
Hayop ba to?
Hindi.
Pagkain ba to?
Oo.
Nasa planeta?
Oo.
Venus?
Hindi.
Saturn?
Hindi.
Jupiter?
Hindi.
Mars?
Hindi.
Nasa Pilipinas?
Oo.
Cavite?
Hindi.
Kawit Cavite?
Hindi.
Pedro Gil?
Hindi.
Blumentritt?
Hindi.
General Santos?
Hindi.
Pansit Canton ba to?
Hindi.
Lugaw?
Hindi.
Um,
Ang Encantada ay nainis dahil hindi niya ito mahulaan. Kaya ito ay dali-dali bumalik sa kanyang tirahan. Si Hisoka ay kamot ulo na naman. Dahil nagalit na naman niya ang Encantada. Kaya naman umuwi na lang ito. Ang hindi niya alam, ang Encantada ay galit na galit sa kanyang likuran. Ito ay kay Hisoka nakaturo na naman.